Totoo ba tong nakikita ko? Magkakaroon daw ng Gost Payter collab skin itong si Mobile Legends. Kung posible ngang mangyari to, edi magandang balita. Tignan natin base sa skills kung sinong hero ba sa M L ang nababagay sa Gost Payter characters. Pero ang nakalagay dito, si Jinda bilang si Bale, si Dennis bilang Julian, si Vincent bilang Hayabusa. Pero bakit ganito? Wala si Alfred. Tapos si Eugene bilang Gusion? <laughs> Kailan pa naging K-pop si Eugene? Bueno, ako na magtatama sa inyo kung sino ba talagang hero ang nababagay sa kanila. Pindutin nyo muna yung follow. Tignan nyo magpa-following yan. <laughs>
Ang posibleng hero para sa Gost Payter skin.
Heto na, simulan natin kay Jinda. Si Jinda ay may kapangyarihang hangin. Nanonood kasi ako sa Dark Tournament habang kalaban niya si Eugene noon. Kaya tamang-tama lang ito kay Bale, parehong mahahangin. Dito naman tayo kay Dennis. Si Dennis ay mahilig sa bulaklak. Naglalabas to ng latigong rosas at nagpapalit din ito ng anyo bilang puting lobo ng panandalian lamang. Kaya naman tama lang na pwede to kay Julian. Meron kasi siyang kadenang pwedeng gawing latigong rosas at gawan na lamang ng special effects ang skills katulad nitong stand na pwedeng matitinik na halaman tulad ng ginamit niya dito. Ang hinahagis na shuriken ay pwedeng gawing rosas at ang second skill nito ay pwedeng gawing magiging lobo si Dennis ng saglit sa pagdash nito. Parang yung kay Megumi skin ni Julian, naging ibon ng kaunti, di ba? Kaya sakto lang to kay Julian. Ito namang si Vincent ay isang bansot pero maliksi gumalaw. Gumagamit din ito ng espada. Pwede sana to kay Benedetta, kaso babae yon, nanay yon ni Vincent. Alanganin din ito kay Hayabusa dahil nang babato si Haya ng shuriken. Hindi ko pa nakita si Vincent mambato ng kung ano-ano. Wala ring shadow technique itong si Vincent. Ultimate lang ni Hayabusa ang medyo pumares sa skill ni Vincent. Ang nababagay talaga dito kay Vincent ay si Lancelot dahil parehong mabilis at may espada. Ang ultimate ni Lancelot ay pwedeng lagyan ng Black Dragon effects na ginawa na rin ni Vincent sa laban nila ni Bowie noong nasa Dark Tournament sila. <laughs> Tamang-tama lang siya kay Lancelot. Pero dapat nandito talaga si Alfred kasi kasama yan nila Eugene. Kung magkakaroon man ng Alfred, pwede siya kay Alucard dahil si Alucard ay may espada at si Alfred naman ay may spiritual na espada. Saktong-sakto ang estilo nila sa paggamit ng espada. Kaya naman si Alucard talaga ang bagay dito kay Alfred. At heto na, si Eugene ay para kay Gusion.
<laughs> Nagpapatawa ba kayo? Mukhang hindi nyo pa lubos kilala si Eugene. Kahit kailan, hindi ko pa yan nakita ang bumato ng kutsilyo at higit sa lahat, hindi yan nagbiblink mga palko. <laughs> Ang nababagay talaga dito kay Eugene, walang iba kundi si Badang. Bakit kamo? Dahil si Eugene at si Badang ay parehong kamao ang ginagamit sa pakikipaglaban. Ang first skill ni Badang, ayun ang magiging Ray Gun ni Eugene. Sakto lang dahil si Eugene ay limitado lang ang kanyang paggamit ng Ray Gun. Ganun na lamang sa first skill ni Badang. Dalawang stack lang ang magagawa tapos cooldown ulit. Yung second skill naman ay pwedeng pagsugod ni Eugene na may kasamang suntok at nakakagawa ng pinsala sa lupa. Kaya umangat ito sa likod ng kalaban. At eto na ang ultimate ni Badang. Ginawa na sa akin to ni Eugene nung kami ay naglaban sa Dark Tournament. Ang kanyang Spirit Shotgun. Sa sobrang lakas ng pag-atake niya, tumalsik ako. <laughs> At dito nagtatapos ang aking pagpapaliwanag. Kung meron kayong ibang naiisip na karakter na babagay sa kanila, mag-comment lang kayo. Maraming salamat sa panonood. Mahal ko kayo. <laughs>